Ah, ganun pala yun.
Okay?
Ah, ganun pala kaliliit dapat direct yung kaffir lime.
Tapos lalagyan ko syempre ng cooking oil.
Pwede na pala ako hindi magluto ng arroz caldo kasi okay na siya. Ang
Hindi, gusto namin yun
Okay?
dami na to eh.
Oy, Direk.
kasi brown rice yun eh.
So, nagluluto si Direk, nagiinit ng oil.
Cooking oil.
Oil.
Tapos, itlog.
Okay.
Okay? Sabi mo lang.
Ang bilis mo kumilos, Direk.
Oo nga eh.
Sobra.
Dalawa.
Ngumunguya pa.
Ay, grabe naman to.
Pasubo pa lang, iba na yung nangyari.
Okay?
Sarap to.
Okay. Then, nabati, nabati na siya ng ganyan.
Okay.
Aha.
Mm.
Ito naman, curry leaves. Nabibili rin ito sa mga sentry-sentry, sa mga rustan-rustan.
Ah. Mm-mm.
Meron din ako.
Dapat mahilig ka sa mga ganyan talaga,
Weekend market. Totoo.
Meron ako sa garden ko na
Mars.
Mm.
ganyan. Di habang piniprito yan, itong ano na to, itong curry leaves na to, pupunit-punitin mo ganyan,
May garden sila. Yung garden ko kasi,
Puro orchids, direct.
maliliit.
hindi umabot sa garden.
<laughs>
Pa-garden pa lang napigilan.
Maliliit, punit na ganyan.
Napu <laughs> naputol, napurnada na.
May tanim kami dito dati.
Direct.
Binigyan ako ng isang doktor, tas nag-deads na.
Yan. Pag naaamoy mo na yung,
Bango?
Baka
naaamoy mo na yung
Ah, amoy na nga siya, direct.
nagpakamatay.
Ayan na.
curry, naaamoy mo na yung curry na ganyan, ilalagay mo na
Mm.
Baka nagpakamatay yung ano, leaves.
yung omelette.
<laughs> Totoo ba yan?
May nagpapakamatay na halaman. Pag... <laughs>
Bakit?
Ba't lahat ng plants namin nagpakamatay na at some point?
Mm-mm.
Ayan na ang ating scrambled omelette pala.
Oh!
Mm.
Tapos yun habang nano, binabati mo pa rin habang nandun.
Sorry, sorry. Sorry.
Yung kamatis yan, direct.
Andon yung curry
Mm.
Kaganon din ako kanina.
Mm.
leaves, okay?
Mm. Nagano ka?
Ah, oh, gumanon.
Andon yung curry leaves. Iyan, nakatatlo na ako.
Ang galing, Direk!
Buti na lang din.
Oh.
Ay, ang taray.
Wow!
So, wait lang. The, the spices that we used, una, dill, para dito sa Spanish sardines.
Grabe.
Mm-hmm.
Ito namang kaffir lime.
Kaffir lime, curry leaf.
Tapos ito, curry leaves. Ang taray.
Mm.
Direk, alika.
Yan. Yan ang dahilan kung bakit ako ay magse-celebrate na ng twenty-five, uh, twenty-fifth wedding anniversary ko next year.
Maibang itlog. Mm!
Dahil sa nagluto ako ng mga pagkain na kakaiba, parang asawa ko hindi maghanap ng pagkain kakaiba sa kusina ng iba.
Oh. Ay, alam nyo na mga Mars!
Ah! Gusto ko yan!